Hello, what's up mga idol? So ngayon, panibagong araw at panibagong kagwapuhan na naman tayo mga idols, no? So ngayon mga idol, kung makikita nyo, nag-stencil tayo dyan mga idol, no? So yan yung ano pala mga idol, yung picture at uh, ano ng aking, ah, tawag dito? Uh, uh, picture yan ng aking ano, uh, pinsan mga idol, yung bago pa lang yumao mga idol. Kung nakita nyo yung video na, uh, video ko, yung uh, basta yung last video ko, yung uh, yan yung pumanaw na pinsan ko mga idol. Tapos syempre yung client natin is ang asawa niya. So gagawin natin tong memorial uh, portrait mga idol. So nandyan yung mga anak niya mga idol, kapatid. So yon, kaya binigyan natin ng special mga idol. So syempre, Um, shout out pa rin sa ating sponsor, uh, Big Waps Cartridges or Big Waps Tattoo Supply. Yan. So kung gusto niyo mag-avail ng mga ganitong needles mga idol, so magpunta lang kayo sa, sa kanilang website mga idol. Nandyan lang sa kanilang ano, ay nandyan lang sa ano sa comment section mga idol. So yun mga idol. So ang mga needles pala na ginamit natin dito mga idol is dalawang size lang mga idol sa portrait na to, no. So uh, three R L lang mga idol at saka seventeen R M. So yan lang yung ating ginamit dito mga idol. Tapos yung ating voltage dito mga idol is nasa six point six volt lang pala mga idol. Kasi nga portrait mga idol, dahan-dahan lang to, hindi masyadong maano yung ano, ano natin, uh, kamay mabilis. So dahan-dahan lang mga idol. Uh, dapat kung dahan-dahan yung kamay mo, dapat uh, mahina lang yung ano yung voltage mga idol. At siyempre dyan na part mga idol is nag-highlights na tayo dyan. So yung ginamit pa rin natin dito is yung ating three R L. So yun, shout out nga pala ni Ma'am Lidon. So asawa, asawa siya ng aking yumao na uh, pinsan, no. So si Edward. So rest in peace pinsan. So yun. Yan yung ating final result mga idol after ng four hours mga idol. So apat na oras mga idol. Uh, yan lang talaga yung ating nakayanan mga idol. Kasi nga um, medyo nasasakitan na rin si Ma'am Lidon. So you know, diba? So yan mga idol. So kung umabot kayo hanggang dito, so don't forget to like, follow, and subscribe, and do comment para para tagaan tamo og sa secret.